Hello, good morning, good afternoon, good evening kung saan man naabot ang video ito. Another day, another blessing of life. At bago ang lahat ay mag-i-intro muna ako. Samahan niyo ako kung ano yung magiging kaganapan ko sa 3 araw na lang at Eid na dito. At ayun na nga, 3 days na lang at Eid na dito, pero buti na lang naalala ko yung gamit ng amo ko. Pag uwi niya kagabi, nilagay ko lang dun sa isang kwarto. Nakalimutan kong iakyat. Ngayon babalik ako dito sa taas para ilagay lang ito sa machine. Kasi gagamitin niya na naman ito sa Saturday. Mainit na dito. Umpisa ng init. Ayan.
I believe I can fly.
Dito na, dahil tapos na tayo dun sa kabila or sa taas, ay dito naman tayo sa baba para magiging productive ang ating araw na ito. Kukunin ko yung mga tirang pagkain dun sa lamesa at huhugasan natin.
I believe I can fly.
Ngayon ay pupuntahan ko yung kwarto ng aking amo kasi umalis siya. Lilinis muna ako.
I believe I can fly.
Tapos na ako maglinis dun sa kwarto ng amo ko. Ngayon ay kakain siguro muna. Gutom. Bago mag-umpisa na namang maglinis. Nakabihis na tayo.
Let's go.
Kain muna ako, oy. Kay gutom ang person. Meron tayong juice.
Meron ka bang pagkain dyan, oh?
Ito yung binili ng aming tagaluto. Tocino at saka ampalaya. Tapos ang isa naman ay tapsilog at saka bullseye na egg. Ang kanin nito ay fried rice. Pang breakfast talaga siya. Halika na, kain na tayo. Kain na tayo, Day. Unang subo.
Masarap pala yung ampalaya niya. Masarap. Sige na.
May pagkain ka pa dyan, oh.
Oh.
Saan? Ha?
Nagluto pa siya ng pagkain. Masarap. Kung binigay ko sana sa kasama ko yung ampalaya, kaya lang nasarapan ako. Kinuha ko na naman. Masarap siya. Sarap, oh. Kunin ko yung kanyang itlog. Ang gusay.
Kumain ako ng itlog. Malagkit sana binili mo, ate.
Binibilisan ko kasi may pupunta dito mamaya. Ayaw ko na habang kumakain may magdisturbo. Isang kabayan natin ang nagbebenta nito sa city kanina eh.
Ito daw gusto niya gulay.
No. Solve ang problema, pwede na namang mag trabaho. Buksan natin to kasi may darating na salon mamaya. Ay sus, oh, ano ba yun? Oh, di ba?
May darating kasi na. Ayan na. Ayan na. Balik muna tayo dito sa loob kasi wala pa namang gagawin doon. At andito si Ilocanang Madaldal at si Conilin na pagkain lang ang binabantayan.
Sweet is life. Abroad pa more. <laughs> Sab-sab.
At ito na, dito na tayo sa kusina ni Marites. At saan na yun?
Diyan.
Nagluto kasi siya ng fried chicken. Ito, oh. Tikman natin. Ito. Juicy siya. Pero luto sa loob. Hingi tayo ng honey sa kay Mama Kibir. Dahil naubusan kami ng Lipton, ang ginawa ko ay yung chai karak. Ay, chai. Yung dahon ba? Pakita ko. Ito. Oh, ito siya, oh. Naubusan kasi kami ng Lipton. Ayan. Okay. Pero, papakuluan ko lang yan siya. Tapos, babalikan ko na lang kasi hingi ako ng honey kay Mama Kibir. Muna tayo. Ito yung honey na binigay ni Mama Kibir. Ang akala niya, kuha lang ako ng isang kutsara. Sabi ko, hindi. Kailangan ng marami doon sa kusina. Kailangan ng tagaluto. Ang honey, honey, honey. Ito ang most requested honey garlic chicken. Ang ganda na. Ayan na yung chicken garlic. Titikman natin ngayon. Pag dito ka sa kitchen, busog ka talaga bago ang kainan. Bismillah. Ang sarap.
Ate, ito. Pakutunaw ka. Sa ako kanda.
Pakulo ko na lang mainit na tubig din.
Ngayon ay ilalagay natin sa mahiwagang sakan. Nagpre-prepare siya ng sabaw. Yan ay ready-made. Lalagyan niya lang ng hot water yan at ilagay sa apoy.
I believe I can fly.
Ay magtanggal na tayo ng ating mga pagkain dito sa sakan.
First one,
Ito ay ang chicken but chicken, ha?
chicken butter.
Garlic chicken.
Garlic chick! Sorry.
Garlic chicken.
Ay, honey garlic chicken. Ha. Ito naman, ano to?
Ito naman ay ang sambusak.
Sambusak na mainit.
At ito naman ay ang kubos arog.
Kubos arog.
Ay, nakatagal man. Oh.
Init to.
Ito naman pawisan.
<laughs> Init.
I believe I can fly.
At nandito pa rin tayo sa kusina. Meron tayo dito noodle is at saka fried chicken para sa mga aguyon.
Muhammad!
Para sa kanila. Tinawag niya na yung pangalan.
Muhammad!
Sabaw.
I believe I can fly.
Ang kumain, time to hugas-hugas na ng plato.
Ayan na.
Ng plato. Left mo lang. I-stop mo na. Tayo maghugas at dala punas. Ngayon ay magkakain na tayo.
Tapos na tayo maghugas dala po na. Bagay-bagay ah.
I believe I can fly.
Ay, ito na ang ating pagkain sa ating hapagkainan ngayon. Ayan.
Wala na siyang pagkain since morning.